Kumalat po sa social networking site ang kwento ng 76 na taong gulang na lolong magbabalot sa Novaliches, Quezon City. Matapos po ito i-post na isang nagmagandang loob niyang customer. Sa kakarampot na kinikita kasi ng may edad ng lolo, eh napagdiskitahan pa siyang hold-upin ng ilang kabataan. Ang nakakaantig na kwento ni Lolo Emiliano sa mainit na balita natin ni Kara David.
Balot!
Sa mahigit 30 taon niyang pagbabalot, kilala na si Lolo Emiliano Dala sa Sauyo, Novaliches, Quezon City.
Tagal na po yan. Bata pa ho, ano eh. Ano ba yan? Ito maliliit pa to. Doon pa yung bahay namin sa kabila. Matagal na po itong nagtitinda, suki na namin sila.
At kahit pa bakas na sa kanya ang hindi birong hirap ng paglalako ng balot at penoy gabi-gabi, wala pa rin siyang sawa sa pakikipagkulitan sa kanyang mga customer.
Balot! Ngayon, pwede kita patawarin. Isang Pinoy na lang yung 10. Palugi na ako ng kapiraso.
Ha? Yan, lugi ka na naman.
Hindi na bali.
Nung isang gabi, lugi ka rin.
Hindi na bali na sa pakikisama lang yan.
Hindi ba ano? Lugi ka, sabi mo, lugi ka na.
Kasama na yan sa pakikibagay.
Hindi. Oh.
Sa bait at sipag ni Lolo Emiliano kahit pa edad 76 na siya, sino nga bang mag-aakalang mapagkakatuwaan pa siya ng mga kawatan at pag-iinteresan pa ang kakarampot niyang kita?
Kaya simple yung apat na bali.
Ito kasi ang nagtulak kay Jhaquee Asistio na ibahagi sa Facebook ang kwento ni Lolo. Isang gabi raw na malakas ang ulan, naabutan niya si Lolo Emiliano sa tabi ng kalsada. Nang tanungin kung bakit hindi pa siya umuwi, sinabi ni Lolo Emiliano na kailangan pa raw niyang maibenta ang natitira niyang balot at penoy. Na-hold up daw kasi siya ng tatlong kabataan at kinuha ang kanyang naunang benta. Noong gabi ring iyon, naibahagi ni Lolo kay Jhaquee na gusto niyang umuwi ng Samar. 2 taon na raw ang nakalilipas nang huling makauwi roon si Lolo nang mamatay ang kanyang kapatid. Gusto man niyang manatili sa probinsya, nahihiya raw siya sa kanyang mga pamangkin.
Pero masaya naman pagbalik. Sabi ko, kaysa nandito naman ako sa atin, pabigat lang ako sa inyo. Mabuti pa sabi ko doon. Eh, makatitina-tina pa ako ng balot. Siyempre, alam mo naman yung hirap ng buhay. Ngayon, mahal ang bilhin.
Sa ngayon, sa isang bahay kasama ang iba pang nagtitinda ng balot, nanunuluyan si Lolo.
Sabay-sabay tayo.
Swerte na raw siya kapag kumita ng 150 piso sa isang gabi. 15 pesos kada gabi napupunta sa upa. Dahil sa kanyang edad, batid ni Lolo Emiliano, hirap na siya sa paghahanap buhay.
Ako dyan yung sukatan, maputi. Dalawang beses na ako natitihaya. Wala dumudulas ako. Minsan, nakabinta ako ng isang balot, dalawang Pinoy. Natihaya ako, nalaganan ko pa yung basket, maraming basag.
Siguro po dahil sa sama ng loob dahil nakuha yung benta niya, umiiyak po siya. Sabi niya gusto niya raw po nang umuwi ng Samar kasi naghahanap buhay daw po siya rito, napapagkatuwaan pa. Para daw bago daw po siya mawala ng hininga, maramdaman niya na hindi raw po siya mag-isa.
Kara David, GMA News.